So ayan mga idol, amoy sunog. Ayan o. Matanda. Muna natin ito, bantayan muna natin ito kung anong ginagawa niya. Hindi pa siya iniwan. Nangyari. Bakit? Huh? What's up mga idol? It's me again, Choy ENATO, Ghost Hunter. So magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayong hapon na to mga idol, balikan natin yung uh, kubo kung saan nakita natin yung uh, matanda na talagang uh, kinakain na yung biktima. So balikan po natin ngayong hapon na to. Ako ulit mag-isa. So shout out sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng sumuporta po sa ating mga vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sa bago pa lang na, uh, nanood sa video na to, huwag kalimutan mag-subscribe kayo at i-click niyo ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload. So ngayong hapon na to, balikan natin yung kubo. Sana po walang masamang mangyari sa atin. Ipag-pray nyo ako mga idol na sana walang masamang mangyari sa atin. At sana po marami po ang manunood. Pakishare po ng video. Yun lang po, at sana samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video na to. So tara, let's go. So ayan mga idol, lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood ngayong hapon. Ah, sana samahan niyo ako ngayon. At sana wala masamang mangyari sa ating pag-vlog. Kahit ako lang po mag-isa, pero patuloy pa rin at tayo sa ating pag-vlog. So gusto ko lang i-shout out no, lahat ng mga nag-subscribe. Uh, sana po panoorin niyo ang video na to hanggang dulo. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag kalimutan i-click niyo ang notification bell. I-bell all niyo mga idol para updated kayo sa lahat ng mga bago nating mga upload, para ma-update po kayo. So samahan niyo na ako ngayon at sana i-pray niyo ako, ipag-pray niyo ako para walang masamang mangyari. Kasi po nag-iisa lang po ako ngayong hapon na to. Balikan natin yung kubo at dadaan ako dito. Susubukan ko ngayon mga idol. Uh, palagi ko nang dinadaanan to kaya medyo pamilyar na po sa akin yung daanan. At sana po samahan niyo ako ngayon at sana po walang masamang mangyari sa atin. So tara, let's go. Uy.
So ayun mga idol, no? May malaking butas dito at malaking bato. Ayan o. Kakaiba siya, parang yung bato niya mga idol parang sa dagat. Saka yung mga buhangin dito parang sa dagat din galing. Parang parang ano dito eh, parang sapa. Ayan o, malaking butas diyan. Medyo natatabunan na sa sa katagalan ng panahon, medyo natatabunan yung malalim dyan na butas. So palagi kong dinadaanan dito sa lahat ng mga viewers natin, no, na hindi pa po nakakaalam. Matagal na po akong dumadaan dito at marami na tayong na-encounter sa area na to. Uy, ano yun? Parang may tumatawag sa aking pangalan. So, sa ngayon mga idol, medyo napakatahimik po. At sana walang masamang mangyari sa ating pag-vlog ngayong hapon na to. Sa lahat ng mga viewers na bago pa lang, sa lahat ng nag-aabang ng mga bago nating mga upload, ah, sana ah, samahan niyo ako ngayon at sana suportahan ninyo ang video na to hanggang ah, saan pa pupunta yung mga video po natin. At pa-share naman po sa lahat ng gustong uh, manood. Baka po ah, may mga kamag-anak po kayo, mga kaibigan na willing po manood. Ah, sa willing lang po manood, ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Sana mag-subscribe kayo. Samahan niyo na ako ngayong hapon na to. So pupunta natin yung kubo kung saan nag-viral po talaga siya. At marami na talagang bumabalik-balik doon na matanda, ng mga bata, ng mga lalaki, bata, basta mga pamilyang aswang. Kaya babalik, uh, balikan po natin, no? Balikan po natin. At sana po walang masamang mangyari sa atin ngayong hapon na to. Kahit ako lang po mag-isa, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Tara, samahan niyo na ako mga idol. Saan ba ako dadaan dito? <laughs> Parang may nangangamoy eh. Ano yun? Parang amoy sunog. Parang dito banda. Parang dito. Ito oh. Parang niya, parang may nasunog. Dito. So ayun mga idol. Amoy sunog.
Ayan o. Yung matanda. Anong ginawa niya? Parang nasasaktan siya mga idol. At parang nag-uorasyon siya. Para, ito yung matanda kung saan napatay ko. At muling nabuhay. Oh. Sana siya? Anong ginagawa niya? Parang nag-uorasyon siya. Mga idol, ito pala ang ginagawa ng mga aswang at manananggal. Baka dito kinain yung biktima at dinala. Yung nabiktima niya, ayan o. Manmanan muna natin to, manmanan muna natin to kung anong ginagawa niya. Ayan. May ginawa siyang ritual. La, nangyari? La. Parang nasasaktan siya. Ayan o, gumagapang, gumagapang siya mga idol. Gumagapang siya. Manmanan muna natin. Alam ko may binabalak ito at may ginagawang masama. Ayan, lumalakas yung apoy. Wow! Ano kayang ginagawa niya? Magtago lang tayo dito hanggat hindi tayo, hanggat hindi niya ako nakikita.
Ayan mga idol, oh. Ang ginagawa niya. Talagang nasasaktan siya mga idol. Lapitan natin. Lapitan natin ng konti. Bumalik siya. Yan yung matanda mga idol. Parang may hinahanap siya. Ayan yung ginawa niya. Ayan, may ginawang orasyon yung matanda. Nandun siya, oh, nandun siya. Ala, ano kaya ginagawa niya dito? Ala, ala, may mga dugo dito. May mga dugo. So yun mga idol, gumagawa siya ng apoy dito. Baka may nilitson siya dito na tao. Yung dugo. Amoy dugo dito. Saan na kaya siya pumunta? Ala, uwak. Napakalaking uwak. Pumunta siya dito. Ano kayang ginagawa niya mga idol? Nag-uorasyon siya. Oh. So yun, mga idol, wala tayong... Uy! Ano yun?
Costa Patris Benedicticus Sancra sit Melox Draco sit Medox Vaderi Tru Satana So de Vivana Santa Malakulevas Ipsibini Nabibas. Alam ko nandito lang. Ayaw niya magpakita. Saan na kaya yun pumunta? Grabe yung matanda. Talagang ginamitan niya ng orasyon mga idol para ma para maging okay siya, para bumalik siya sa dati. Hindi ko inasahan yun. Uy! Wait lang. May narinig akong mga boses na narinig ko. Ayun o, nandun. Parang umiiyak siya. Ano kaya nangyari? Bakit kaya siya na parang galit? At naririnig ko ang kanyang boses dito banda. Dito banda ko narinig ang kanyang boses mga idol. Parang nagalit siya. Parang may galit yung kanyang boses. Buti na lang hindi niya ako nakita mga idol. Hindi niya ako nakita dito. Ako lang nakita sa kanya. So ayan mga idol, pinagpapawisan po tayo ngayon, no? Ah, kasi medyo kinakabahan din ako kasi hindi ko inasahan na yung matanda na manananggal kung saan nahuli po natin at napatay po natin nang hindi natin inaasahan ay muling nabuhay. At ngayon parang galit na galit siya. Kaya nga minanmanan ko dito, baka magpakita ba. So ayan mga idol ha, meron na tayo ngayong uh, ano, clue. Marami na sila mga idol. Napaka mabangis talaga kapag matanda mga idol, no? Iba talaga yung ano niya. Makapangyarihan talaga yung mga matatandang aswang o manananggal. At may ginagamit sila ngayong kakaibang orasyon, no? At maraming dugo ang nakita ko. Ano kaya ang ginagawa niya? Saan na kaya yung nabiktima niya? Look.
Eh, dito. So ayun mga idol, no? Sana kaya siya? Hindi na siya makita. Ala, lumalakas pa rin yung apoy dito. Ayan oh. Ano kaya ang ginagawa niya? Bakit? Wah. May... Ayan oh. May mga dugo. Nagkalat yung mga dugo dito. At doon sa unahan mga idol, parang may narinig akong parang sumisigaw. Parang sumisigaw na humingi ng tulong banda doon. You know? Parang humingi ng tulong. Pero ang layo. Nag-e-echo yung boses. Ano kaya ang gagawin natin ngayon dito? Ano yan? Dugo? Ang dami dito nagkalat oh. Hmm? So, sana kaya. Sana makita natin. At kasi, rinig na rinig ko ngayon dito mga idol. Parang talagang may humingi ng tulong banda doon sa may unahan. Hindi ko alam kung saan yan. Saan ko hahanapin? So, kawawa naman yung biktima. So, ayun mga idol, sa lahat ng mga nanonood ngayon, pasensya na kayo ha. Uh, hindi natin agad uh, uh, binitawan ang ating orasyon. Kasi, ang gusto ko mga idol, manmanan. Yun. Manmanan yung matanda na talagang nasasaktan siya sa kanyang katawan. At, ayan oh, gumagawa siya ng apoy dito at parang nagre-ritual siya dito banda. Naabutan po natin, kaya pala amoy usok. Ayan. At saka umalis bigla, no, yung matanda. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Kaya hahanapin natin yung bangkay kung saan kinain niya. Ayan, oh. Oh. So wala tayong magagawa ngayon mga idol kundi hanapin natin. So papunta sana ngayon ako mga idol doon sa kubo at balikan natin. Kaya dumaan po ako dito kasi mas mabilis kasi yung pag dumaan ako dito at hindi ko inaasahan na makikita ko dito mismo. Nakaharang itong apoy, yung matanda nagre-ritual at nasasaktan. So yun po ang nakita ko. Yan, lumalakas yung usok. Yun. Ano yun? Parang may gumagalaw. Baka nandito siya. Baka nandito yung matanda. Baka niya dala-dala yung biktima. Baka dala-dala yung biktima.